Meron ngang bago na namang pinaplano ang samahan ng mga airport taxi sa Pilipinas na siguradong hindi ikatutuwa lalong-lalo na ng mga OFW uuwi ng Pilipinas. Sinusulong nga nila ngayon ang bagong panukala na doblahin ang flag down rate ng mga airport taxi sa NAIA na sigurado magpapasakit sa bulsa ng mga pumapasok at lumalabas ng NAIA Terminal. At para nga sa detalye ng dagdag gastos na naman ito, panuorin natin ang video na to.
Isinusulong ng airport taxi operators sa NAIA na doblehin ang flag down rate. Pero hindi pa man yan aprobado, may ilang pasahero ng umaangal. Nasa frontline na balitang yan si Gerard de la Peña.
Dumarami ang mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport lalo ngayong mag-holiday season. Pero teka, may panibagong dagdag gastos ang mga pasahero. Nagbabadya kasing itaas ang flag down rate ng mga airport taxi. Ayon sa airport taxi operators, nalulugi na ang mga driver dahil 2008 pa ang huli nilang taas singil.
Ilang beses na tayo nagkaroon ng gasoline. Hanggang ngayon wala namang increase up to then.
Kaya naghain sila ng petisyon sa LTFRB na itaas sa 150 pesos ang kanilang flag down rate. Doble yan mula sa kasalukuyang 75 pesos. Habang ang 4 pesos na patak ng metro kada 300 meters at 2 minuto sa traffic, gusto nilang maging 10 pesos na. Ang bawat isa nitong airport metered taxi nakakagawa ng tatlong biyahe sa isang buong maghapon. Malayong malayo sa 20 na nagagawa ng isang regular taxi dahil hindi sila pwedeng basta-basta kumuha ng pasahero kung saan-saan, kundi dito lang sa NAIA. Bukod dyan, matatanda ang malaki ang itinaas ng parking fee ng NAIA. Pumapalo sa 1,200 pesos ang overnight parking doon mula sa dating 300 pesos lang. Kaya ang madalas sa bumabiyaheng si Mario, dumadaing sa parking at sa nakaambang taas pasahe sa airport taxi.
I left my car na lang doon sa Dasmariñas. Dati mura lang dito overnight. Iniiwan ko 4 days ngayon. Mahal na. Eh ito pa itataas pa nila. Aba naman. <laughs>
Una nang nagtaas sa 50 pesos flag down rate ang regular taxi ngayong linggo. Isinusulong niyang itaas pa sa 60 pesos. Ayon sa LTFRB, pagdedesisyon na nila ang mga petisyon sa susunod na taon.
We really have to do everything to at least reduce these increases or taper it down. Kasi pag sobrang laki, tatamaan talaga yung ekonomiya natin.
Dadaan muna ito sa NEDA at public hearing kasama ang mga consumer group para masigurong kakayanin ng publiko ang mga rate hike.
Nako naman NAIA, panibagong pahirap na naman ito sa mga tao pumupunta at lumalabas ng NAIA. Ito nga lang nakaraang buwan ay nagtaas nga ang parking fee ng NAIA Terminal. At ito na naman ngayon, nagbabadya na naman ang bagong pagtaas na doblehin ang flag down rate ng mga airport taxi sa NAIA. Medyo nakakadismaya nga ang mga pangyayari sa ating paliparan dahil nga sa mga kabi-kabilang problemang nangyayari dito. Idagdag mo pa nga itong walang katapusang pagtaas ng mga bayarin sa tuwing papasok tayo at lalabas ng NAIA.
At sa mga airport taxi naman sa NAIA, kung sakaling maaprubahan itong double flag down rate ay sana saktong pamasahe lamang ang singilin natin sa mga pasahero. Dahil alam naman natin na meron na ngang ilang mga insidente ng pananamantala sa mga pasahero na kinasasangkutan ng mga airport taxi. Hindi naman natin nilalahat, pero sana ay maging tapat tayo sa ating kapwa dahil nga sa hirap ng buhay ngayon, bawat sentimo na kinikita ng tao ay mahalaga. Kaya sana iwasan natin ang maging mapagsamantala sa ating kapwa. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.